Humingi ng paumanhin ang comedian T V host na si Wally Bayola sa publiko dahil sa pagmumura niya sa live episode ng T V five Noontime Show na E A T kahapon, August tenth, twenty twenty-three. Kahapon ay nasa isang barangay sina Wally, Zombie, at Jose Manalo para sa Sugod Bahay Mga Kapatid segment. Habang nagsasalita si Jose, na ngayon ay sumisikat sa kanyang karakter bilang Mayor, sa segment na ito ng E A T, malinaw na narinig ang salungguhit mula kay Wally, na gumaganap namang The Bar Guard, ni Jose kasama si Zombie. Akala marahil ni Wally ay hindi maririnig ang kanyang mura dahil inilayo niya ang mikropono sa kanyang bibig, pero nahagip pa rin ito ng audio. Halatang ikinagulat din ng mga nasa T V five studio nang marinig ang mura ni Wally, pero ipinagpatuloy nila ang segment na tila walang nangyari. Sa pagsisimula ng Sugod Bahay Mga Kapatid segment ng E A T ngayong Biyernes ng tanghali, August eleven, ay tinalakay ng mga host ang nangyari at nagtrending sa social media. Sinimulan ito ni Jose, sa kanyang karakter bilang Mayor. Pasakalye niya, meron lang po akong isang mahalagang bagay na sasabihin sa inyo. Marami po akong narinig o marami akong nabasa online, at marami rin pong tumawag sa akin tungkol dito. Meron pa tayong ganitong bagay, bagamat hindi naman po namin ito sinasadya, pero kinakailangan po natin itong ayusin. Kaya naman po nandito kami ngayon para ituwid po natin yung nagawang hindi nagustuhan o narinig ng bawat isa sa atin, kaya dapat po tayong nakikinig. Hindi lang yan, nagpapakumbaba po. Pinakaimportante yung magpakumbaba po tayo bagamat hindi naman natin sinasadya ang mga bagay na to. At yung isa nating kasama natin na The Bar Guard, nakapagsalita, na hindi rin naman niya ito sinasadya. Kaya aayusin po natin ito. Kaunod na ito ay tinawag ni Jose si Wally. Pagpapatuloy ni Jose, kailangan po kasi nating ayusin ang mga bagay na to. Hindi kailangang palagpasin at hindi po natin dapat konsintihin, ke sinasadya o hindi, kailangan po nating ayusin ta. Halata kay Wally na alumpihit siya bago magbigay ng pahayag. Saad niya, ako po ay may nabitawang salita na hindi ko po dapat sinasabi. Nagkamali po ako doon. At ako po ay humihingi ng paumanhin at pangunawa ninyong lahat. Pasensya na po, pasensya na po sa lahat. Sabi naman ni Jose, mas maganda yung ganon, hindi tayo nagmamatigasan. Ang importante humingi tayo ng kapatawaran. Muli po, nandito po kami para humingi ng dispensa sa inyo at makakaasa po kayo na hindi na po mauulit ang mga bagay na to. Sabi naman ni Vic Sotto, na nasa T V five studio, salamat din kay Wally at humingi ng paumanhin, pagtanggap ng pagkakamali. Ang mahalaga, pag alam nating nagkamali, eh, dapat ay itinatama natin agad.
Biro pa niya sa huli, "Oh, Mayor, pagsabihan mo yung mga bata mo dyan." Bago ang insidenteng ito sa E A T ay naging mainit na usapin ang pagsummon ng Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, ang representative ng It's Showtime dahil sa mga eksenang ipinalabas sa Kapamilya Noontime Show noong July twenty-five, twenty twenty-three. Ito ay ang eksenang sinimo ni na Vice Ganda at Ion Perez ang icing ng cake sa Isip Bata segment ng Noontime Show na napapanood sa G T V, A to Z, at Kapamilya Channel. Kasunod nito, pinuna naman ng ilang It's Showtime supporters ang ginawang paghahalikan ni Tito Sotto at Helen Gamboa sa National Dabarkads Day Celebration sa E A T noong July twenty-nine, twenty twenty-three. Nanindigan naman si M T R C B Chairperson Lala Sotto Antonio, anak ni Tito at Helen, na may ginawang paglabag ang It's Showtime samantalang wala namang ginawang paglabag ang kanyang mga magulang sa E A T. O mga kacheka, anong masasabi nyo tungkol dito? Mag-comment lang sa baba and don't forget to subscribe.